Yan mga lods, magluluto tayo ng kare-kare mga lods. Ayan yung rekado natin mga lods. Yan, yung giniling natin yung bawang at saka sibuyas, luya. Sinama ko ng giling yung bawang na may sili mga lods. Yan yung pitsay natin mga lods. At saka sitaw sa talong. At saka ito yung karne natin lods. Yung pisngi ng baka mga lods. Ayan yung mantika natin lods. Tara mga lods, samahan nyo ako, lutuin na natin yan. Comment nyo lods kung ano yung kulang pa na rekado sa kare-kare ko mga lods. Simulan na natin mga lods. Prituhin muna natin to mga lods. Ayan pala yung kuha natin mga lods, yung mahiwagang lutuan mga lods. Patungan na natin yan ng kaldero mga lods. Ayan na mga lods, malinis yan lods ha. Nag-itim lang. Ayan na lods, prituhin muna natin yung sitaw at saka talong mga lods. Yan, prituhin muna natin. Sinama ko na lods yung sitaw at saka talong sa pagprito mga lods. Para half cook lang ba sa mga lods. Mamaya na natin yan. Yan mga lods, pagkatapos ng sitaw at saka talong ng prito natin lods, sunod natin yung petsay at saka kwan lods, gisahin na natin yan para lumabas yung ara-arang, yung bango ba ba lods. Ayan na. Nilagay na yung karne mga lods. Ayan na, sarap naman. Amoy pa lang lods. Swak na swak na. Ayan na lods, yung pinirito natin kanina lods. Ayan ang unang kulo mga lods. Oh, sarap naman. Bango pa lang lods. Oh, kagutom na mga lods. Ubos na naman yung kanin nito mga lods. Ayan na lods. Nilagyan na ng butter mga lods. Ayaw, naku po. Ay, naku po naman lods. Sarap naman ang kain natin ito mga lods. Ayan na. Pasarap na ng pasarap mga lods. Malapit na maluto yan lods. Ayan na. Ikunin na natin yung tamang lapot niya lods. Ayan na yung kalalabasan na lods. Oh, sarap naman. Tapos dagdagan mo pa may bagoong mga lods. Tara, kain tayo mga lods. Bye-bye!